Mga ka-LM, for today's video ay nandirito po tayo ngayon sa Dagupan City Plaza. At pinuntahan po natin para ma-cover itong ginaganap po nila na motor show and car show. And dyan makikita po natin nakalagay Dagupan Finest Automoto and Trike Show. So ngayon mga ka-LM, lilibutan natin lahat ng mga motorsiklo na nandirito sa harap. So dito, ang una-una nating nakita rito is Honda Click. So makikita naman natin, napakaganda ng kulay mga ka-LM. Violet na violet. Ito yung mga setup po, talagang mamahalin. Ang gaganda mga ka-LM oh. Tignan nyo yung kanyang loud pipe. So mamaya papakinggan natin yan. Boss, pwedeng ma-interview ng konti. Busy ka ba? Ayan, busy pa. Anong pangalan mo, boss? Pangalan lang. Hmm? Ah, Rochi. Okay, so medyo busy si boss. Dito tayo sa kabila. Dito naman mga ka-LM, mayroon tayo makikita rito na Honda TMX 155. Ayan oh, Thai look. Napakaganda ng datingan mga ka-LM. So nakalagay dito is number 8, Pantra Motor. So ayan, silipin natin kung ano makikita natin dito. Ayan oh, napakaganda ng kanyang rim set mga ka-LM, naka-carbon. And then siyempre, naka, ano ba yan? Rombi ba yan? Ayan oh, ang gaganda nitong kanilang mga rotor disc brake. The same time, ito po is naka single pot caliper. Ayan oh. GRRP po yan. Dito mga ka-LM, napakaganda nitong setup nitong kanilang TMX 155. So talagang nagmukhang bago, tsaka tie look ayun oh. Makikita naman natin lahat ng mga kinabit nila dito, talagang pinaggastusan nila and then talagang nagmukhang mamahalin itong kanilang Honda TMX 155. Yun, dito naman boss, sino pong may-ari nitong Honda TMX 155? Kayo po? Kayo po may-ari nito? Ayan. So, konting interview lang sir. Anong pangalan nila sir?
Ralph po.
Renz.
Ralph po, Ralph.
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 At taga saan po si Ralph sir?
Bacayao po. Bacayao po. Bacayao Norte.
Ah, along Pangasinan ba yan? Hindi naman.
Sa Caranglan po.
Ah, Caranglan. Dito sa Dagupan? Ah, okay. Di ako familiar. So ngayon sir, tatanungin lang kita, pang ilang contest mo na pong sinasali itong motorcycle mo?
Pangalawa pa lang po.
Pangalawa pa lang. Ah, maaari bang matanong sir kung ano po yung mga kinabit mo rito?
Po, meron naman po. Medyo hindi lang po sa kabigatan. Sakto lang naman po siya eh. Pero po, ang medyo masakit lang po yung transformer, yung brake master.
Saan po banda?
Yung taas po, yung preno po sa taas.
Ay, itong ano, Brembo. Ah, okay. So ngayon sir, more or less, magkano na po yung nagastos mo sa ganitong setup?
Parang 40, ano?
40K. Ayan. So ito mga ka-LM, tong setup na to is worth 40,000. So naka-open na po itong kanyang engine. Ayan oh, makikita natin hindi na po sila naglagay dito ng air filter. So open na po yan. Talagang ito mamaya halimaw to kapag bumuga ng usok. Dito naman tayo sa kabila mga ka-LM.
So dito mayroon pa silang additional dito na pipe. So siguro mamaya ikakabit nila. Ito naman is Pantra pa rin mga ka-LM. So red color naman to. Honda TMX 155 pa rin to. Ayan, makikita natin dito sa kanyang side cover. And then pagdating naman sa kanyang mga brake caliper, ayan oh, napakaganda rin ng kanyang rotor disc brake. And then equipped po siya ng dual pot caliper. So, makikita naman natin talagang very thin itong kanilang mga gulong dito sa harapan dahil nga po ito ay Thai look or Thai concept. Ngayon tatanungin natin kung sino yung may-ari dito. Sir, good afternoon. Sino pong may-ari dito? Ikaw po. Ano pong pangalan niyo, sir?
MJ.
Po?
MJ.
MJ. Taga saan po si Sir MJ?
San Fabian.
San Fabian? Ah, okay. Ngayon sir, tatanungin ko naman, pang ilang contest na po na sinali mo tong motor mo?
Pangatlo.
Pangatlo na. So yung unang contest, saan mo po unang sinabak?
Malabago.
Malabago. Pangalawa po?
Santa Barbara.
Santa Barbara. And then pangatlo, dito na sa Dagupan. Ngayon sir, tatanong lang kita ng konti, ano po ba yung mga kinabit mo rito sa iyong motor ngayon?
Yan mga swing arm bolts.
Swing arm. Ayan, aluminum swing arm na JRP. Ngayon sir, magkano naman po yung inabot ng setup mo more or less? Magkano?
Mahigit 40K.
Mahigit 40K. Ayan, so the same lang din po dun sa kabila. So almost the same lang din yung setup nila mga ka-LM. So talagang Thai look yung kanilang datingan. So napakagaganda. So mamaya papakinggan natin kapag nag-start na po itong event. So dito naman sa kabila mga ka-LM, meron tayo ditong nakikita na NMAX 155. Ayan oh. Siyempre yung kanyang headlight design talagang very attractive yan. Nakikita naman natin na naka-carbon na siya rito. And then dito naman po yung setup ng kanyang mags. So nagpalit na rin po sila. Tin na rin po itong kanyang gulong sa harapan. So tie look na yung datingan. Napakaganda rin itong kanyang brake caliper. Ayan, oh, kitang-kita natin. Nagpalit na rin sila mga ka-LM nitong kanyang front suspension. So talagang bigatin na yung dating. Tignan naman natin sa kanyang brakes. Ito, naka-Brembo. Mga mamahalin. And then nagpalit na rin po sila ng handlebar. Dito naman sa likod, makikita naman natin na parang sinet up na nila tong sa likod, no? Parang open na po siya. So ngayon naglagay na po sila dito ng bakal. At the same time, open na yung engine, eh. Makikita natin napakalinis mga ka-LM. So hindi na po nila ginamit yung compartment. Tinanggal na po nila. And then dito makikita naman natin yung kanyang exhaust pipe. Ayun o, AUN 2021. So napakaganda oh, mga ka-LM oh. Nagpalit na rin sila rito ng brake caliper. And then ito oh, napakaganda rin itong nilagay nila na brace dito sa kanilang gulong. And then dito makikita naman natin na tinabas na nila itong mga nandirito sa likod oh, mayroong mga butas-butas. So napakaganda. Sino pong may-ari ng Yamaha NMAX 155?
Ikaw ba, sir? Ano pong pangalan nila? Po? Sunboy. Ayan. Taga saan po si Sunboy, sir? Po?
Binmaley.
Binmaley. Ayan. So, karatig bayan lang po nitong Dagupan. So, napakaganda po nitong setup ng inyong Yamaha NMAX 155. Ano po yung mga pinakamabigat na kinabit nyo dito sa motor nyo, sir?
Shocks.
Yung shocks.
Alloy.
Saan po yan? Ayan. Ngayon, sir, tatanungin ko naman kung magkano po yung ginastos mo more or less dito sa setup ng napakaganda mong motor. Magkano na inabot? Ha?
Mura lang.
Mura lang. Mura lang daw mga ka-LM, pero kung makikita nyo, napakaganda na yung naging transformation nitong kanyang Yamaha NMAX 155. Sir, magkano po yung mura lang? Magbigay po kayo ng ano, certain price. 130K. Ayan. So imagine mga ka-LM, 130K na yung nagastos ni sir para sa ganitong setup. Well, anyway, ito po yung kanyang hilig. At the same time, napakaganda niyang pagmasdan. Then dito naman tayo sa kabila, may makikita tayo dito na Raider 150i. Ayan, hindi tayo magkakamali mga ka-LM dahil ito po ay Suzuki 150i. Makikita pa lang natin dito sa kanyang headlight design kasi nga ito na po yung bago, kaya very attractive talaga siya. And then napakaganda rin itong kanyang front suspension mga ka-LM, oh, alloy na po siya. And then napakakapal nitong kanyang rotor disc brake, Brembo po yan, oh. Mayroon po siya ritong single pot caliper. Ang gaganda ng mga setup mga ka-LM. At the same time, syempre yung kanila pong mags, ginawa na po nilang rim set para magmukhang tie look. Napaka-thin na rin po nitong kanyang gulong dito sa harapan. And then naka-lowered na yan mga ka-LM, mapapansin natin, naglagay na rin po sila dito ng mga JRP na aluminum, oh. Napakaganda. Pati sa engine mga ka-LM, talagang pinaganda nila itong Suzuki 150 Fi nila. And then rito naman sa harap, ito pong kanyang brake. Ito, oh, makikita natin talagang napakaganda, oh. Brembo, and then nakalagay po rito is Koken. Dito naman hindi ako masyadong pamilyar mga ka-LM kung ano yung nandirito sa harap. And then mga ka-LM, dito makikita natin napakahaba na rin po itong nilagay nila rito, oh, aluminum. So JRP po yan. And then nagpalit din po sila rito ng monoshock absorber sa gitna, talagang naka-adjust na siya. And then tinanggal na rin po nila mga ka-LM yung side cover. So mapapansin natin dito na open na talaga siya. So talagang tie look na tie look yung datingan. Ganon din po yung set ng kanyang sprocket. Oh, napakaganda rin ng kanilang nilagay rito. And then colorful din po itong kanyang chain. And then dito naman sa likod, the same lang din po kung gaano kalaki yung nandun sa harap. So parehas na po sila ngayong very thin. And then aluminum rim set po siya. Napakaganda niyang pagmasdan mga ka-LM, no? Dito naman pagdating po sa kanyang exhaust pipe, ayun, napakasimple pero syempre papakinggan natin yan mamaya kung gaano yung kabangis. Ngayon naman sir, sino pong may-ari nitong ano?
Nene.
Suzuki Raider 150. Sir, halika rito sir.
Tumakbo si sir. O, dito tayo sa kabila. So ito mga ka-LM, itong isa is Raider 150 Fi. Ganon din po itong kabila. So ito po siguro yung mga bracket na magkakalaban. So yung isa po is dark dirty white or gray yung color. Ito naman po is glossy white. Ngayon naman, ipagko-compare na lang natin kung ano yung nakita natin dito sa kabila. So pagdating sa brake, makikita natin na almost the same, Koken and then Brembo. Dito naman po sa harap, almost the same din po yung ginamit na front suspension na hindi, mas maganda to mga ka-LM, oh. Itim, tapos nagkaroon ng gray color dito sa baba. And then naka flower rotor disc brake. And then meron po siyang dual pot caliper na Brembo. Ayan o, napakabangis mga ka-LM. And then ang ganda rin ng kulay nitong kanyang rim set mga ka-LM. Napakatin na rin itong kanyang gulong dito sa harap. And then meron po siya ditong nuts na kulay violet. Ayan o, makikita natin oh, yayamanin bolt. Pero violet color po yan. And then may makikita tayo dito na may nilagay po sila rito. Kung hindi po tayo familiar sa mga ganyan. So titignan na lang natin kung ano po yung mga makikita natin dito. So pagdating sa shifter, ito po nagpalit na po sila. Aluminum na po yung nilagay nila rito. And then napakahaba na rin po nitong kanyang aluminum na swing arm. At ganun din po, naka-adjust na rito. Nagpalit na rin po sila ng shock absorber or yung ito po yung monoshock rear absorber. And then makikita natin dito mga ka-LM, ang ganda ng setup nitong kanilang carburetor. Ayan o, talagang open na open tong banda rito. And then aluminum na po siya mga ka-LM. So papakinggan natin kung gaano po kalakas ito tumahol mamaya. And then dito po makikita natin napakaganda rin ng setup ng kanilang sprocket. Ayan o. So itim naman po yung kulay. Ganun pa rin. Kung ano po yung size ng front ay ganun din po yung size ng kanilang rear wheels. Then dito naman sa kabila makikita natin itong kanyang exhaust pipe. So ang layo po ng exhaust pipe ng kabila. So ito very colorful, Aeon brand. And then ito po is Thailand made. And then yung engine niya mga ka-LM, ayan. So naglagay din po sila rito, nagpalit na din po sila rito ng mga takip and then yung nuts. So chrome color po ito and then yung violet nuts dyan. And then syempre, napakaganda talagang setup nitong kanilang Suzuki Raider 150. Talagang malakas po ito. Kasi nga naka dual overhead cam. Mamaya, syempre, papakinggan natin kung gaano kabangis at gaano kahalimaw tong mga to. Sir, sino pong may-ari nitong ano, kulay white na Raider 150? Umalis. Ayan, so nagsisialisan lahat ng may-ari mga ka-LM. So anyway, mamaya na lang po pag nandyan na po sila. Kasi nga ito po is ipinarking pa lang nila. So wala pa po yung main event.